unidentified flying objects o mga UFO na nagkalat sa mga airport ng China na kuhanan ng kamera. Nagkagulo ang mga Chinese residents sa mga namataang lumilipad na bagay sa kalangitan noong gabi ng September 11, 2024. Namataan ang mga unidentified flying objects na ito na lumilipad sa bahagi ng Changjin Binhai International Airport. Marami sa mga nakasaksi sa mismong insidente ang duda at hindi naniniwalang drones lamang ang mga ito. Ano nga ba ang mga bagay na namataan sa paliparan ng China? Aba, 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 huwag niyong sabihin pati ang mga alien ay inaagawan na rin ng China ng teritoryo. Posible nga kayang mga UFO na galing sa ibang planeta ang namataan sa Chinese territory o maaari kayang ang mga ito ay mga spy drones na nag at pinag-aaralan kung paano ng aatake sa China kung sakaling sisiklab ang isang digmaan. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kien Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Noong September 11, 2024, sunod-sunod na nagsulputan ang mga unidentified flying objects o mga UFO sa ilang airport sa China at naapektuhan nito ang maraming mga flights dahil ang iba rito ay nakansela habang ang iba naman ay kinailangang mag-divert sa ibang airport para sa kanilang kaligtasan. Ayon sa opisyal na pahayag ng Chinese government, ang mga bagay na nakuha ng video ng mga residente ay mga civilian drones na imasok sa airspace ng China. Duda naman ang marami sapagkat hindi naman kayong lumipad ng pangmatagalan ng mga drones sa himpapawid. Dahil dito, marami ang natakot sa isiping baka nga mga UFO mula sa kalawakan ang kanilang nasaksihan. Nabansagan ang pangyayaring ito bilang 9-11 incident kahit nga wala namang masamang panahon ng gabing iyon ng September 11, inactivate ng Chanbin International Airport ang Yellow Level Emergency Response at kinansila ang lahat ng mga flight sa paliparang ito. Agad ding isinarado ang airport sa loob ng halos 10 oras ng araw din iyon. Aabot sa 29 scheduled flights ang na-delay at walo ang agad na na-cancel habang 32 flights naman ang kinailangan mag-landing sa ibang airport. Ayon sa report, agaran pang nagpadala ng mga fighter jet sa airport ang Chinese Air Force upang mag-imbestiga sa mga namataan drones pero wala din itong nagawa. Ang iba sa mga aeroplano maglalanding sana sa Chanbin Airport ay sinubukan magpaikot-ikot sa himpapawid at umaasang makakapag-landing sila rito ng maayos pero nabigo nga sila Apektado naman ang higit sa 3,000 mga pasahero sa naturang paliparan. Sa mga nakalipas na taon, nagkaroon na rin ng ganitong insidente kung saan naapektuhan ng mga drones ang mga airport operations sa China. Pero para magkaroon ng closure ng airport at i-cancel ang lahat ng mga flights dito, ito ay isang indikasyon na napakaseryoso ng naging sitwasyon. Noong gabi naman malang September 12, kahit na mas dinagdagan ang mga security personnel at nagkaroon na rin ng mga police presence sa Chinese airport, muli na namang namataan ang mga unidentified flying objects na ito. Dahil dito, hindi na naman nakapag-landing ng maayos sa mga eroplanong bababa sana sa Chanbin International Airport. Ganito rin ang nangyari sa gabi ng September 13 at mas marami pa nga ang naglitawang mga lumilipad na bagay. Ang iba ay nagliliwanag pa habang ito ay lumilipad sa kalangitan. Ayon sa mga witness, minsan ay apat at minsan naman ay lima ang sabay-sabay na mga flying objects na makikita sa himpapawid malapit sa airport. Samantala, noong September 14, may mga report kung saan namataan din ang mga UFO sa Kyushu Airport sa Zhejiang, China na naging dahilan para makansila rin ang maraming mga flights dito. Ang paliparang ito ay isang military and civilian airport at isa sa mga importanteng base para sa People's Liberation Army Air Force sa kahabaan naman ng East China Sea. Sa tuwing magtutungo nga mga civilian dito, hindi sila pinapayagang kumuha ng mga larawan o mga video para sa seguridad ng military facility ito. Bandang 5.25 ng umaga ng September 15, marami mga residente naman sa bahagi ng Beijing ang nakasaksi sa napakalaki at maliwanag na bagay sa kalangitan habang paikot-ikot pa ito tinatayang nasa tatlong mga UFO ang namataan ng ilang mga nakasaksi at talaga namang ikinatakot ng mga ito isang residente naman ng Beijing ang nakapag-video sa ilang mga UFO na lumilipad bandang 6 PM ng parehong araw Noong una ay para lamang daw isang ilaw ang bagay na ito pero kalaunan ay naging tatlong liwanag ang nakita ng Chinese resident. Isa pang civilian ang nakakuha rin ng video footage ng UFO sa bahagi ng North Fifth Ring Road pareho nang na ng iba pang mga tao sa Beijing. Ayon sa account ni Miss Jiang, nagising siya para mag CR at dito nga ay nakita niya ang isang kakaibang liwanag. Noong una ay nakala niyang commercial lights lamang ang mga ito pero nagtaka daw siya sa mga mysterious lights dahil wala itong pattern at nagpaikot-ikot na nga ito sa himpapawid bago tuluyang naglaho. Isa pang video footage ang lumabas kung saan makikita ang mga glowing objects sa himpapawid ng Beijing at talaga namang naging palaisipan para sa marami ang mga bagay na ito. Marami ang mga tanong na nabuo. Drone nga ba talaga ang mga flying objects na ito? Bakit hindi naging epektibo ang mga countermeasures ng airport katulad ng drone jamming guns na epektibo sa airport defense? Marami ang nagtatanong kung bakit hindi raw pinabagsak ang mga drones na ito dahil nagiging sanhina nga ng problema sa Chanbin Airport. Katulad ng mga naging insidente noong 2022 sa Shenzhen Airport kung saan pinabagsak ng mga airport staff ang isang drone na nakapasok sa airport vicinity. Malaking katanungan kung bakit hindi raw nagawa ng paraan ng mga opisyalis ang problema ito na halos ilang araw ding naging isyo para sa iba't ibang mga airport. Dahil dito ay nagkaroon na nga ng duda ang mga tao hinggil sa paliwanag ng mga airport officials at ng Chinese government na drones lamang ang mga bagay na lumilipad. Unang-una, ang isang civilian drones ay may maximum flight time lamang na 30 minutes at kaya lamang lumipad sa taas na 500 meters. Ang mga lumilipad na bagay sa Chanbin Airport ay mahigit sa 10 oras na naging problema. Bukod dito, may mga electronic fencing technology ang mga airport para maiwasan sana ang mga garitong uri ng problema. Bukod dito ay may mga pre-program na no-fly zone din ang mga drones kaya naman hindi ito makakalipad malapit sa airport. Mayroon din mga jamming devices na ginagamit ang mga airport para maiwasan ang paglipad ng drone sa mga restricted area katulad nito. Dahil sa ilang mga rason na ito, marami ang nagdududa sa paliwanag ng Chinese authorities. Samantala, ilan sa mga Chinese analysts ang naniniwala na mayroong nanghihimasok sa kanilang teritoryo upang mag-espya gamit ang mga flying objects na ito. Ayon sa isang opisyal, sinubukang i-intercept ng Chinese military ang mga lumilipad na bagay na ito pero nabigo sila dahil tila napaka-advance ng teknolohiya na ginamit sa bagay na ito. Tila pinaglalaroan daw ng sinumang operator ng lumilipad na bagay ang mga Chinese airport kaya naman kinailangan na nga nitong magsara at tuluyang itigil ang operasyon ng halos 10 oras dahil nagpabalik-balik nga mga drones na ito sa Chinese airspace ng ilang gabi. Para sa mga opisyal, ito ay isang deliberate provocation at hindi aksidenteng pagpasok lamang sa kanilang teritoryo. Ayon sa Chinese military, posibleng modified at wired control drones ang mga lumilipad na ito katulad ng mga namataan noong kasagsagan ng digmaan ng Russia at Ukraine sa mga nagaganap kasi na digmaan sa kasalukuyan katulad nga sa Russia at Ukraine at ng Israel at Hamas. Madalas na naririnig natin ang mga balita ng mga attack drones na ginagamit ng magkabilang panig para umatake sa military bases at sa mga barko sa bahagi ng Red Sea. Hindi raw imposible na ganito rin ang mga flying objects na namataan malapit sa Changjin Airport. Ang mga wired controlled na mga drones ay kinokontrol gamit ang fiber optic networks at hindi na ito umaasa sa mga remote control. Sabalit meron lamang itong short flight range. Aabot lamang sa 5 kilometers ang kakayanan nito at base sa espekulasyon ng Chinese military, posibleng ito ang ginagamit ng sinumang operator ng mga lumilipad na bagay. Pero kung sakaling tama raw ang Chinese military sa kanilang Chorya, isang mapangahas na panghihimasok daw ito sa kanilang teritoryo at dapat ay panagutin kung sino man ang mga responsable. Sa kasalukuyan ay niimbestigan pa ng China ang insidente na ito at wala pang inilalabas na opisyon na pahayag kung ano nga ba talaga ang mga unidentified flying objects na naging sanin ng pagsasara ng Shenzhen Airport mula September 11 hanggang September 14, 2024. Ano sa tingin nyo mga kabayan? Military drones nga kaya ang naglilitawan sa China o posibleng nga kaya ang mga bagong kaso na naman ito ng UFO sightings? Maari kayang hoax lamang ito o isang spy vehicle na naghahanda na para umatake sa China ano mga oras. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguro yung mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Jet. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.